Mula ideya hanggang eksena, pagsulat ng novellang middle grade or Y A na may tatlong banghay. Pagkatapos ng sesyon, ang mga kalahok ay inaasahang may: una, malinaw na paksa at layunin para sa kanilang novela. Ikalawa, buod ng bawat banghay, personal, panlipunan at geograpikal. Ikatlo, topic, chapter, sentence, paragraph, at scene outlines. Dami, no? At huli, tatlong borador ng mga eksena. Tig-isa ang bawat banghay gamit ang A B D C E, action, background, development, climax, and structure. Magandang araw sa inyong lahat. Ang unang bahagi ng ating workshop ay tungkol sa konseptwalisasyon, kung bakit natin isusulat ang ating novellang Y A or middle grade. Hindi lang ito tungkol sa pagkukwento, kundi tungkol sa pagbibigay saysay sa sarili, sa mambabasa, at sa mundong ginagalawan natin. Ako si Joel Donato Ching Jacob. Ako ang may akda ng librong middle grade, Wayang Alimagnum, mula sa Adarna House, at Wing of the Locust, isang nobelang young adult mula sa Scholastic Asia. Samahan ninyo ako tuklasin paano magplano at magpasapatupad ng isang novellang Y A. Ano nga ba ang novella? N O V E L L A. Ang novella ay isang, uh, anyong prosa na may karaniwang labing limang libo hanggang apat na da-, apat na pung libong salita. Ang maikling kwento ay, uh, mula isang libo at lami-, limang daang salita hanggang, uh, apat na, uh, labing apat na libong salita. Ang nobela naman ay mula, uh, limampung libong salita pataas. So, kalimitan, ang maikling kwento, isa lang yung banghay niya. Uh, isa lang yung plot. At ang nobela ay tatlo kalimitan. So, pinakamadali na yung tatlo, uh, ang banghay. Uh, meanwhile, ang nobela naman, madami siyang banghay. Minsan natatapos yung banghay, ilang kabanata pa lang, uh, nagsasalitan yung ilan. So, maraming mga banghay ang, uh, nobela. So, sa workshop na to, magfo-focus tayo sa labing limang libong salita. Hindi to kasing ikli na maikling kwento, hindi rin kasing haba ng nobela. Ang nobela ay kas-, parang isang pelikula na kasi o isang, ah, season ng isang YouTube series. May sapat na espasyo na ito para sa pagpapalago ng tauhan, komplikasyon ng sitwasyon, at paglalalim ng emosyon.
Ano naman ang ibig sabihin ng Y A at middle grade? Uh, ayon sa mga psikolohista, ang mga bata ay mas natututo sila mula sa mga tauhang may kaunting tanda kaysa sa kanila. Kaya ang mga akdang middle grade para sa mga mambabasang sampung taong gulang hanggang labing apat, kalimitan ng mga tauhan nito ay labing lima hanggang labing walong taong gulang. At yung mga, uh, pakikipagsapalaran ng mga tauhang yon ay akma para sa edad na labing lima hanggang labing walo na pagdaraanan din naman ng mga middle grade. Maaring sa kasalukuyan or sa hinaharap. Ano ba yung mga halimbawa ng mga pamagat na middle grade? Para sa, uh, Ingles, nariyan ang Harry Potter, The Hobbit ni Tolkien, uh, si Jerry Spinelli, marami siyang mga aklat. Halimbawa nito yung Stargirl, uh, nandun ang Percy Jackson. Uh, ito yung mga nobela o mga nobelita, nobela na may uh, labing limang libo hanggang pitumpung libong lib-, uh, salita. Yung Harry Potter, nasa one hundred twenty thousand words siya. Uh, mas mahaba pa yung The Hobbit. Uh, sinulat ni Tolkien yung The Hobbit para sa kanyang anak na sampung taong gulang lamang. At talagang mahiwaga yung wika. Mahal na mahal ko ang The Hobbit. Ngayon, ang Y A naman ay akma para sa mga edad na labing lima hanggang dalawampung taong gulang. Pwede pa sa yun sa twenty-four. Ako, nag-e-enjoy pa talaga ako sa Y A novels. Ang halimbawa ng mga Y A novels ay Maze Runner, Hunger Games, Divergent, medyo violente, no? Uh, pwede rin yung mga romance. So, kabilang na dyan yung mga The Fault in Our Stars, Paper Towns. Sa Pilipinas, ang mga halimbawa natin ng middle grade books ay Kangkong eighteen ninety-six, tulad ng sinabi ko kanina. Um, isa pa ay yung kay, uh, Chuck Berry Pascual, yung Mars My Zombie, uh, akma siya sa middle grade. Uh, para naman, tapos yung mga unang ilang libro ng Janus Silang. Uh, para naman sa young adult, ang mga halimbawa ng young adult novels ay yung kay Ricky Lee na Para Kay B. Um, yung mga Bob Ong books, uh, halimbawa yung Stainless Longganisa, ano pa ba? At Uh, yung mga katapusan naman, mga book four hanggang book seven, ay book five ng uh, Janus Silang ni Egay Calabia Samar. Edgar Calabia Samar. Yun naman yung mga Y A. So mapapansin nyo, uh, mas medyo nakakatanda kaysa sa audience. Hindi tayo, hindi, hindi nadadalian ang mga bata magbasa kung kaedad nila yung main character. Gusto nila slightly older. Alright? So, yon. Tignan natin yung intersection ng dalawang konsepto. Yung maikli, labing limang libong salita, at saka yung target audience ng middle grade at saka Y A. Bakit nga ba? So, ganun, mas madali siyang buuin bilang proyekto para sa ating mga gagawa ng proyektong ito, pero mas madali kasi siyang basahin para sa mambabasa. Uh, mapapanatili nito ang interes habang uh, dumadalo yung emotional arcs ng mga kwento. At higit sa lahat, napapanahon ito. So, <clears throat> yung mga suliranin nung uh, nineteen seventies, halimbawa nineteen sixties, kung nabasa niyo yung um, The Outsiders ni S E Hinton, sikat na sikat na uh, Golden Age Y A novel nung unang panahon, baka hindi na siya napapanahon ngayon. Uh, middle grade stories, nung nagsisimula ang mga animal experimentation, animal rights, nandun yung Missus Frisby and the Rats of NIMH. At uh, nagbabago ang mga kahingian ng lipunan. At dahil sa nga mas maikli itong mga proyektong ito, mas nabibigyan niyang pansin yung mga ganong mga kahingian ng ating kasalukuyan. Kaya ganon, napakahalaga. Hindi natin isinusulat ang ating mga nobelang uh, middle grade or Y A para makapagturo. May matututuhan naman talaga sa karanasan. Uh, pero, inuuna datin, natin dapat ang pagtatawid ng danas kaysa sa pedagohiya. Isinusulat natin ito upang makapagsalaysay ng isang karanasang mahalaga para sa atin at para sa mambabasa. Kasi hindi naman natin sila kilala. Uh, nakaka-turn off para sa mga mambabasa yung obvious na may itinuturo yung teksto. Kaya, kailangan natin pagtuunan pansin yung karanasan. At maaari o hindi na may matutuhan sila mula sa karanasang yon. At bilang paalala, hindi wastong resolusyon ng ating suliranin ang pagdating ng matatanda. Ang mahalaga para sa uh, kwentong Y A at saka middle grade ay yung agency o yung kasarinlan ng ating mga bida. So kung matut, uh, ma, Tatapos lang ang kanilang, ah, suliranin sa payo o pagdating ng mga nakatatanda ay kinukuha natin yung agency ng ating mga bida. Hayaan nating, ah, mabigyan sila ng payo ng nakatatanda sa kanila, pero pagdaraanan pa rin nila yung suliranin. Okay? Ngayon, bibigyan natin yung sarili natin ng pagkakataon. Bakit ko gusto isulat ang nobelang middle grade or Y A na ito? Ah, kasi hindi naman ito tungkol sa moral, sabi nga natin aral, or layunin natin guro, or mambabasa. Ito ay tungkol sa sarili, sa damdamang na-, damdaming nagtutulak sa atin magsulat, ay siya ding damdaming magtutulak sa mga mambabasa na tapusin yung akda natin. Maaari itong galing sa ating, ah, ligaya, galit, angst, kung sabihin nila, saya, lungkot, ah, gulat, or pagkasabik. Kaya kanina pinag-usapan ko yung pinagdaanan ko sa Banay-Banay, Cabuyao, Laguna. Nostalgia yon. Hindi kumakagat para sa nakababatang mambabasa ang nostalgia. Kailangan i-frame natin yon tungkol sa pananabik. Pananabik sa ating hinaharap bilang isang lipunang agrikultural. Babaguhin mo lang yung lente mula sa nostalgia papunta sa excitement, <clears throat> pananabik. Maglalaan tayo maya-maya ng ilang sandali para makapagsulat kayo ng sarili niyong mga layunin para sa inyong mga proyekto. At bilang halimbawa, mag-share ako nung sa akin. Um, ano ba yung mga ginusto ko nung sinusulat ko yung Wayang Alimagnum? Ayun nga. <coughs> Um, naiintindihan ko na meron tayong suliranin sa agricultural sector natin para sa, uh, average age ng magsasaka, uh, sila'y nasa edad sesenta pataas. Ibig sabihin, walang mga batang gustong maging magsasaka. At paano na yung food security natin bilang isang lipunang agrikultural kung walang magugustong maging magsasaka? Pero bakit ayaw nila magsaka? Kasi hindi naman sustainable. Hindi sapat ang kanilang sinasahod sa kanilang pagbebenta. At hindi sapat ang suporta ng lipunan, ng gobyerno para sa kanilang kabuhayan. <clears throat> So, ganun. Ah, yun yung pinagmulan ng aking motibasyon para sa pagsusulat ng Wayang Alimagnum. Ngayon, kayo naman. Ah, bakit niyo gusto magsulat ng nobelang Y A? So, kita-kita tayo sa pagkatapos ng ilang sandali, meron kayong sampung minuto para magsulat ng inyong mga, ah, layunin para sa inyong proyekto.